Anong nangyari, Eliana?
Kailangan nating makalayo dito, Naha.
Gusto mo dito ka na matulog, Eliana?
Paano niya nalaman yung tunay kong pangalan? Eh, pagkakakilala ko sa kanya, Ella. Kailangan na natin umalis dito, Naha. Kailangan na nating lumayo. Saan?
Nandito po yung sinasabi ko sa inyong babaeng may ahas. Halika po, pasok po.
Sige, sige, sige. Saan ba?
Sige po, akit lang po.
Sigurado kang nandyan, ha?
Opo, opo.
Dito po, nandito po. Halika po, nandito po, nandito po. Dito po siya.
Oh, eh, asa na?
Iniwan ko lang dito ah. Iniwan ko lang po talaga dito. Nandito siya.
Eh, wala naman pala dito yung babaeng ahas, eh.
Tignan mo dun sa C R, nandun.
Opo, Nay.
Kanina pa, nandito po, nag-C R lang po siguro.
Wala siya sa C R, Nay. Wala rin siya sa kwarto.
Sino?
Hindi ko alam.
Oh, eh, nasan siya?
Oo, sige. Mag-ingat kayo, ha?
Ingat.
Alvin, yung likod, pakicheck mo na rin, ha?
Okay pa, ma'am.
Sige. Halika, Claire. Halika, pasok ka sa loob. Halika. Okay. Sige. Pasok. Pero, sige. O, move ka dun sa kabila, ha? Sige. Doon pa, anak. Move ka pa doon. Yan. Alright. Bakit naman gustong mahanap ni Mama si Eliana? Akala ko ba takot siya sa babaeng may ahas? Ang gulo ni Mama.
Kung nasaan ka man ngayon, Eliana, sana nasa mabuti kang kamay.
Hello, Angie. Oo. I'll see you tomorrow. Eliana? Eliana?
Ma'am Isabel,
Oh, bakit palaboy-laboy ka?
may gusto pong kumuha sa akin.
Ganun ba? Halika. Halika, sumama ka sa akin.
Oh? Pero,
Sumama ka sa akin. Hindi ako masamang tao. Magtiwala ka. Halika, ah, handa kitang tulungan. Halika.
hindi po ba kayo natatakot sa akin?
Hindi. Alam mo, Eliana, naaalala ko pa nung niligtas mo ko.
Sinagip mo ang buhay ko. Naaalala ko yon.
Natatandaan niyo pa po ako.
Oo naman. Alam mo, napakalaki ng utang na loob ko sa'yo, Eliana. Kung hindi dahil sa'yo, baka wala na rin ako ngayon. Halika, tutulungan kita.